Yan natin yung kimpot para makuha yung isda.
Kinimpot, kimpot.
So yan mga kasoya.
Yan na, kuha na yan.
So ang gagawin dito, pag mag-irat, <laughs> mag low tide, so yung mga isda dito is uh, matatrap dito sa kimpot na to.
Baba.
O doon malagi sa kimpot. So papandawin namin after ng ilang minutes kasi mag pababa, paso, oh, pa, paurong pala. Paurong no? Paurong yung tubig, pababa.
Oh, palabas.
Labas. Okay mga kasoya.
Okay, cha cha cha.
So yun mga kasoya, what's up? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So uh, panibagong vlog, panibagong content. So kasama ko ngayon si That's Boy, Julius Acero.
Zero!
<laughs> Si Mister Box nandun no? Doon sa tulay, doon sa bridge.
Ayun o.
<laughs> Pababa. And then, ang yung likod, Yatlin, cameraman, wingman. Nice one. So wala si Likets at saka si Zaido.
Ay,
So yun mga kasoya, and God bless.
Kita sa may?
Dukong bali nga, dukong ita dulong puta to nan tung dong silang pula.
Ika no no gitu ano ko no.
So what's up mga soya? So kung hanap nyo si Diwata, uh, Pares Overload, nandito lang sa Timago.
Dito na si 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 Diwata do sa Manila, dito si Diwati. <laughs> Ayun.
Kung gusto niyo makatikim ng Power Slot, dito na kayo. Diwata two.
Di kung baka sa tamba na Melaw, we baka sa sardinas.
<laughs>
Tamba mo lang.
Ito, ito, ito.
Si Dutch Boy.
For thirty minutes, so pandawin ni Julius tong uh, kimpot or lumpot kung tawagin sa amin kung may isda o wala. Yan.
Yan, yan sinalungkot eh.
Diwata na.
Ah, wala kinakuha ni na.
Tu tatay.
Oh, What?
Tu tatay. Oh, oh.
Grabe. Tingnan may camera Mama.
Ini ada man yang misangkut Julius. Nakasampak.
Hey, hey!
Uy, marami.
Yo!
Yan, nang tiyaw dito.
Bulinaw, bulinaw. Bulinaw.
Yan. Yan ang nakuha ng lungkot namin.
Bulinaw. Ay,
<laughs> Yun, si Max.
gustong tumalon na.
Yan.
Lupoy.
Wala, hindi na na.
Lupoy.
Hindi
Lupoy. Lupoy.
Oho!
Manabi.
Uy.
Manabi.
Na, bangus ha.
Napanguno na, tulupin oh. Tulupin oh.
Eh, ito nga sana. Tiga.
Iba.
Di ka ito.
Inga.
Ay, tapon natin yan doon sa kwan.
Eh. Ito na yan. Ay, dito masita.
Ang tabo ka.
Ya sangat jiwa. Isla na iba parang.
Ay, di man mo.
Eh, ito yung bangus na maliit, itatapon po natin sa loob ng palisdaan.
Pamilya ka, Max. Pamilya ka. Nan sa mga kwan na ano.
God bless.
Yung pamilya niya ba?
Tama sa kupot.
Di kita kamu mabinan.
Na, yung kan.
Mga kasoya. So, ang gawin namin dyan, kasi yung isda na yan is hindi yan siya malaki na isda.
Nakaisda tayo.
Good size kung tawagin sa amin yung isda na yan.
Lupoy, lupoy.
So, ang tawag niyan sa amin is lopoy, no?
Lupoy.
Lopoy.
Parang bulinaw.
So, oh, parang bulinaw. Ang bulinaw kasi maliliit na isda. So, ang gawin namin dyan is lagyan ng sabaw o lutuin ng tubig.
Sabawan mo yan.
Para yung sabaw.
Sinabawan.
So, yun mga kasoya. So, hanggang ngayon is uh, kinukuha pa rin nila Julius at saka Mister Fox yung isda doon na nahuli sa Kimpot. Kasi itong palasda na to is, ang sabi ng may-ari is, labas pasok yung tubig dito. So, may mga isda na pumapasok dito and then walang kapital kasi itong pispa na to. So, kung mag low tide na to, kasi tingnan natin mga kasoya, panoorin natin kasi may mga mal malalim pa yung tubig. So, kung mag low tide yan, yung pispa na siguro malaking isda ang makuha namin dito sa Kimpot. So, itong nakuha namin isang kilo.
Kalau kapag kota ng sini tali.
Mga siguro isang kilo, dalawang kilo yan. Ito.
Okay na.
Yan, yan.
Yan. Yan, lupoy. So, may kwan po.
Lupa.
Hipon. Yan.
May hipo na dalawang paa.
Nabas
Doon.
Ya, kaya sarang kau siya.
Eh? Talian natin.
Yan, tatalian natin yung kimpot, yung lumpot para makakuha tayo ng isda. Para matrap natin yung mga isda, tatalian natin. Sige ka siya. <laughs>
Kung gusto niyo hanapin ng Andre Rice ni Dutch Boy, dito, ta, dito sa Timaco Hill. Overload.
So, yun mga kasoya. Uh, natapos na kami pandawin. Natapos na ni Julius pandawin yung kimpot. So, after thirty minutes ulit, no?
Oh, thirty minutes.
Balikan namin yung kimpot. Uh, siguro mga laki na yung huli namin, inshallah. God bless. Okay, so yun mga kasoya. So, uh, kaya, gaya ng sinabi namin kanina. So, after thirty, thirty minutes is balikan namin itong kimpot or uh, lumpot kung tawagin sa amin. So, first pandaw namin, ito yung huli namin. Yan. Maliliit. Pero good, good size na yan para sa isda na yan. So, kasama ko rin ang buong team. Si Julius, ang magpandaw. And then, that's why, Acero!
Boy. Na may-ari ng pa parisa.
Mister Box, nandun sa bahay. Ayun. And then, Yatin, at saka si Wayman. So, yun mga kasoya, panoorin natin kung paano pandawin ng, ni Julius ang second pandaw.
Yati boy.
Tara, may mga uli.
Uy!
May mga uling alimango.
Uy! May nahuli!
Ito mga Julius,
Uy, may nahuli! Uy, isda!
Wah.
Uy! Alimango!
nice one!
Nice one, Team Soya.
Nice one!
Panilyo, panilyo, panilyo!
Nice boy.
Okay, okay, that's one. Ipon.
May isda na mga
Oh.
Yeah.
kalakitok, may alimango.
Oh, may mga isda. Yan, medyo malalaki.
Yan, alimango.
Ano kayang klaseng isda yan?
Sige po, tayo na.
Uy.
Yeah! Alimango!
Uy, mango.
Oh, hindi ka nagbabat. Nice one. Yan, yan, yan.
Ayan ka.
Yan, alimango.
Uy.
Hehe! <laughs> Nice one.
Eh, nama kali Ano
Ah, udah na.
Tingnan.
Salamat ka.
Hindi, nice one. Oh, parang kanaka na bidbid. <laughs> Oh, bidbid, mga kasoya, bidbid.
Bid bid.
Nice one.
Apa nang?
Good size na to, good size.
Oh, maraming bidbid oh.
Okay na na na.
Nice one.
Oh, ipon, no? Malalaki.
Mm.
Yan.
Maraming ipon.
Maraming ipon, pero isa lang ang hindi makakain dito na ipon.
Yung bantay dito.
Hindi.
Yan, ang itong klaseng isda, may papak.
Ano
Hmm, pakuha natin yan.
Oo.
Ah, busy na ba? Busy na. Ay, isa.
Na, free.
Uy, kaya takuring.
Ito na, ito na.
Free, free.
Busy na.
Ban okay na.
Oh, oh.
Busy na. Suman sumas lain, lah boleh.
Mapi ban.
Okay. Okay, so yung mga kasoya, tapos na. So, actually ito yung kabuuan, yung reveal, only reveal namin. Yan, mga dalawang kilo ito mga kasoya. Dalawang kilo. First at saka second pando namin. So, ilagay namin ulit itong kimpot. And then after dito, pando din kami after thirty minutes. So, after dito is magluluto muna kami ng pangulam namin. God bless!
After dito is magluluto na si Kaparis. So guys, ito po yung kanina na nakuha namin sa galing sa kimpot. So, tatanggalin po natin ang kaliskis para malinis. Okay, natapos na.
Gumawa po ng sauce, sauce ng <laughs> kabulan. Maruya.
Mukhang may palolib. Baka nilagyan mo ng palmolive yan.
Yan ang, yan ang, yan ang secret, secret weapon.
Secret agent yan.
Yan ang secret ni weapon ni Yasser para sa sausawan. Lagyan ng shampoo.
Sausawan.
<laughs> Ikutan naman eh.
Palmolive. Ito yung mga Ricardo. Luya, bawang, at sibuyas. Pati palmolive. Pati kalamansi. <laughs>
Ayan guys, natapos na. Linisin.
<laughs> Magluluto kami ng sinabawan ng tubig, isda.
Saka,
<laughs> Hipon.
bukan sama kon, oyster sauce.
May.
Ay, garo.
Ingat yan.
Lagyan natin ng bawang, sibuyas, luya, luya risan.
Master Cooker Julius.
Oh, lagyan natin yung isda na sinabawan.
Dito na kami ginagawa.
Ito may may ipon.
Dahil na magkuhan, Anak ni Indre na yan.
Yan. Lagyan natin ng paminta para masarap.
Sinasabi natin yung salo yan, ha?
Nam-nam.
Ha?
Lagyan natin ng oyster sauce.
Okay, para sa para para mapia.
Lagi man.
Tikman natin kay luto na yung sinabawan na isda.
Tasted.
Mm, sarap. Oh, kami ka mamad.
Sarap, sarap, sarap. Okay.
Okay. Kunin natin yung niluto na sinabawan.
Yan.
Yan.
Pasko, ah, pasko.
Taas na ito.
Okay.
Yan ba?
Ito, iprito natin yung isda para masarap. Mm.
Okay guys, kunin na natin ito kasi luto na. Pritong kagikit.
Ano kayo buwa? Bismillah.
Go, kain, kain. Kain. Masuk ya.
Kain guys!
Mm. Mm.
Tanong sa inyo. Nagkimagi. Kahigit ka na.
Masarap, mamu.
Okay, so yun mga kasaya, so tapos na kami sa kainan namin. At uh, sobrang init ng panahon ngayon at busog ang Team Soya, no? So at kung nagustuhan yung video na to,
Please subscribe and follow.
Like and share.
Comment, comment down below.
And hit the bell.
Para update guys sa lahat ng video namin.
Team Soya! God bless. <laughs>